Ladies and gentlemen, ano ba ang pakiramdam, ang experience kapag in love ka? Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga top signs na ikaw ay in love. So, kung nakaka-relate ka, panoorin mo ito. Whoops, disclaimer ulit tayo. Alam niyo, ang love ay isang complex na emotion. At iba-iba rin ang experiences, ang nararamdaman ng bawat individual. Pero meron tayong mga common na experiences kapag tayo ay in love.
2,000 years later.
So, eto ating alamin. Number 10, ito yung butterflies and excitement. So, di ba, kapag ikaw ay in love, hindi mo rin maipahiwatig or hindi mo mai-express yung mga nararamdaman mo. Minsan, kinikilig ka na ewan, minsan yung excitement mo ay iba talaga. Mahirap ipaliwanag yung mga nararamdaman. So, yun yung tinatawag na butterflies, di ba? So, it is a feeling na kakaiba kapag ikaw ay in love, okay? So, siguro sa mga in love, naramdaman nyo ang mga ganyan, di ba? So, ayan po, ang number 10. Number 9, ito yung feeling complete. So, ganun talaga, okay? Kapag in love na in love kayo sa bawat isa, pakiramdam nyo ay kumpleto, na lahat ay perfect. Though wala namang perfect, pero at the moment na magkasama kayo, pakiramdam nyo ay sobrang masaya, na talagang kayo ay nasa cloud nine. So everything is seems to be fine, seems to be okay. Yun ang pakiramdam ng taong in love. Yung tila wala ka nang hahanapin pa kasi nandyan na siya sa iyo. Kasi mahal mo siya. Number 9. Number 8, increased empathy. Empathy. Ito yung meron kang pakialam sa partner mo. Ito yung gumagawa ka ng mga paraan kapag ang minamahal mo ay medyo may problema, may pinagdadaanan. Basta hindi kagandahan yung lagay ng partner mo. Talagang ipinapakita mo na meron kang care, meron kang concern, at gumagawa ka ng mga paraan para matulungan siya, para maging maayos ang lahat. Yan ang ibig sabihin ng empathy. Kapag nagagawa mo yan sa isang tao, ibig sabihin ay talagang mahal mo siya. Number 8.
Number 7, acceptance of flaws. Ito yung tanggap mo ang partner mo, ang karelasyon mo, kahit anuman yung mga kapansanan niya, yung mga kahinaan niya, yung mga kamalian niya. Tanggap mo lahat yon kapag mahal mo siya. Kaya kapag yun ay nangyari sa inyong relasyon, ibig sabihin ikaw ay in love. Kasi wala na yung mga kondisyon, di ba? Hindi mo sinasabi na dapat ganito ka. So yung mga conditions mo ay sinet aside mo na dahil sa pagmamahal mo. Ibig sabihin talaga ay tunay at pure ang pagmamahal mo kasi tinatanggap mo yung partner mo kung sino siya. Number 7. Number 6, future planning. So alam mo, kapag talagang kayo na, talagang pinag-uusapan nyo na rin ang mga future ninyo bilang maaring mag-asawa na, magkaroon ng family, at kung ano-anong mga goals nyo sa future. So ang mga pinag-uusapan nyo is anything regarding sa future ninyo. Kapag ganyan na yung pinag-uusapan nyo, ibig sabihin ay advanced stage na ang relasyon nyo. Meaning to say, nagmamahalan talaga kayo kasi napag-uusapan nyo na ang mga bagay na hindi pa nangyayari, na gagawin nyo pa lang sa future kapag syempre kayo ay nagkatuluyan. So ayan po ang number 6. Number 5, ito yung desire for intimacy. So alam mo na siguro ang ibig sabihin nun. Siyempre, kapag kayo ay magkarelasyon, andun na talaga yung bagay na yon na talagang hinahangad ninyong dalawa na gawin yon kasi nga mahal na mahal nyo ang bawat isa. At yung bagay na yon, yung S, doon nyo na naipaparamdam, naipapadama yung tunay na pagmamahal nyo sa bawat isa. At yun ang ultimate na pagsasanib ng inyong katawan, ng inyong pagmamahalan. Doon nyo talaga ibinubuhos yun kasi mahal na mahal nyo ang bawat isa. So ayan po ang number 5. Number 4, ito yung physical attraction. Siyempre, kapag ikaw ay in love, sigurado na na-attract ka sa tao na yon. Ano ba ang elements of attraction? Yan yung talagang nagandahan ka, napugihan ka, nakita mo na talagang siya ay isang kanais-nais sa iyong paningin, di ba? Kaya nga nagustuhan mo siya dahil sa mga nakita mo. So habang tumagal nang tumagal, nagkakilala kayo, nag-usap kayo, so yan ay nag-blossom into love. Oh, so yung physical attraction ay madalas napupunta sa pagmamahalan. So ayan po ang number 4. Number 3, ito yung prioritizing their happiness. So ito na yung sa lahat Siya ang priority mo. Ginagawa mo ang lahat para maging masaya siya kapag magkasama kayo or anything, basta yung alam mo na nagpapasaya sa tao na yon ay ginagawa mo. Kasi nga, love mo siya. Ganon talaga ang love. Lahat ay ginagawa para sa taong minamahal. Minsan, kahit nabubulag na tayo, kahit alam natin na may mga mali, kapag talagang na-in-love tayo, nakakagawa tayo ng mga bagay-bagay para lang yung tao na yon ay ating mapasaya. Kasi yung kasiyahan niya, yun din ang nagpapasaya sa atin. Yan ang isang sign na talagang in love ka na. Number 3. Number 2, ito yung constant thoughts. Ito yung lagi mo siyang naiisip. Siya at siya lagi ang laman ng iyong isipan. Talagang kahit napaka-busy mong tao, siya pa rin yung laging laman ng iyong isipan. Everywhere you go, everywhere you are, kahit anong ginagawa mo, siya at siya pa rin ang talagang laman ng iyong isipan. Kaya madalas minsan ikaw ay natutulala, absent-minded. Parang wala ka nang pakialam sa mga tao na nakapaligid sa'yo. Kasi talagang ang nasa memorya mo, ang nasa isip mo ay yung tao na yon. So talagang literal na siya ang laman ng isipan mo. Number 2. Number 1, ito yung intense emotional connection. So ito yung pakiramdam na talagang malalim, matindi ang emotion na nararamdaman mo towards sa tao, okay? Ito yung intense emotions of love, yung pagmamahal. Talagang matindi yung connection mo sa tao na yon. Yung tila ba ay kapag magkasama kayo, ay pwede mong sabihin lahat sa kanya. Walang secrets, walang pag-aalinlangan. Pakiramdam mo ay safe na safe ka sa kanya. Yung pakiramdam nyo kapag magkasama kayo ay sobrang masaya. Total bliss, ika nga. Yan ang isang pakiramdam kapag ikaw ay in love. Number 1. So, ayan po ang ilan sa mga nararamdaman ng tao na in love. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.